Malipayon ang mga personay sa 89.5 Brigada News FM GenSan sa nigawas nga resulta sa survey tungod na usab sa dakong suporta o pagsalig sa atong mga kabrigada. Usa ka tigpaminaw nga si Jeneline Lalisan ang nagpamatuod nga sayo pa sa buntag, abli na ang ilang radyo og nakatutok sa Brigada News FM.
Ah, buntag pa, sir, ni bangon na mo sa buntag, inigluto na alas 3 or alas 4 sa buntag.
Brigada dito.
Opo.
Hantod unsa oras?
Antod maghapon. Wala kay palong-palong.
Nagtimbaya usab ang pipila ka opisyal sa City Hall sa laing kalampusan sa Brigada GenSan.
BAC Secretariat Head ng Local Government Unit of General Santos City, I would like to congratulate 89.5 News FM for being number one on the latest Kantar Media Survey. Congratulations!
Sa brigada, hinaot nga magpadayon ang atong partnership aron sa pag-cover sa mga padula diri sa atong City Sports GenSan. Daghang salamat o congratulations, Brigada News FM.
Ako si Geraldine Zamora, Executive Assistant 3, naga-congratulate sa Brigada News FM for garnering 48.68% audience share as conducted by Kantar Survey. Again, congratulations.
Ang Brigada News FM GenSan dili lang hangtod balita og musika apan nag-unang tumong nini mao ang makatabang ilabi na sa mga nagkinahanglan. Mensahe sa broadcast manager nga si Mary Grace Cortez ngadto sa mga tigpaminaw.
Syempre no, dako kayo ang pasalamat in behalf sa ako ang mga kaubanan sa Brigada News GenSan sa walay puas o padayong suporta sa atong mga listeners o viewers. Unta kini nga padayon ang pagsuporta gihapon ninyo sa amoa, dili lang sa amoang mga programa o pagsuporta sa mga balita but apil na pod sa atong produkto sa brigada. Daghan kayong salamat sa tanan, kinasingkasing nga pagpasalamat namo sa tanan nga kanunay nagasuporta sa amo gikan kadlawon hangtod gabii namo ng mga programa.
InTheHeartOfChangingLives. Christopher Jason, Brigada News.